Ito naman po tayo sa bundok na ating lilinisan. At mangungurti naman po ako ng pangkana sa bahay. At magbabahay-bahayan ako para doon na lang ako magtulog. Para makapaglinis na ang taniman. Yan, akyat tayo. Ito yung daan. Yan, yan ang daanan ko. Yan, ito yung daan, ang pakaliit na daan. Uh, paakyat tayo dyan. Yan. Paakyat na. Hmm. May dala tayong dalawang sundang. At mangungurti ako ng kahoy na pambahay-bahay ko dito. At para makatayo na rin ako ng bahay-bahay at para dito rin magkano at para dire-diretso na yung paglilinis ng taniman. Minsan maulan. At dito na rin ako matulog-tulog sa bundok na ito para makalawak ng taniman. Yan. Medyo may kalayuan lang po ito. <clears throat> Ang kakanik ko ngayon, magkukurti naman ako ng mga kahoy. At tayo nagkakamera, kaya pakita ko lang sa inyo yung aking kukurtihin kung makatapos ng makurti. Yan. Hmm. Doon sa unahan ito, may kalsada na rin dyan na ano, luldos. Yan. Ito ng daan. Ayan, ito na tayo sa ginagawang kalsada na ito. At dire-diretso na ito sa aking pupuntahan na pinanak doon sa napanood po ninyo na aking tinatabasan ay ito po ito papunta. Yung may pispa na. Yan. Grabe layo. <clears throat> Bali, hanggang sa kalsada sa highway ay may nasa dalawang kilometro. Yan. Yan, ito yung ginagawang kalsada. May kalayuan. Tiyaga lang. At ito yung hinahanap ko rin kasi. Yung makakatagpo ako ng magandang taniman at malawak. Ay medyo may kalawakan ito. Kaya Naka, nagustuhan din ako pag isang yaya lang ni no nagyaya sa akin si Tarubin Trentay. Hindi ko na pinahindian. Yan. Ito na akong ano. Kaya nagsama na ako at para makapagtanim-tanim. Makakarating tayo doon. Magungurti lang ako para makatayo ng butukan. Kaya maganda ang panahon, medyo may mainit-init. Kaya tulad magtabas kami nung una, ay dalawang araw na tabas dito maulan. Eh, ngayon mainit, makapagkurti. At medyo barabakante na rin. Pagod. Layo. Initan. Paglabas ko sa trabaho, dito ang punta. At para ano, kaya magtatayo ako dito ang butukan para paglalabas ko sa trabaho dito, pag inantok, tutulog. Oh. Nalabas pa ako twenty-four oras kami sa trabaho. Ayan. Kaya nagkuhan muna ako dito. Gusto ko makabutukan. At dito ang diretso pagdating na ano, at para makapagtanim-tanim. Pag naituloy lang dito, pag walang gawa, ay makapaglinis-linis. Hmm. Layo. Ang ganda dito ang ano. At meron din dito ang kaburin, mga ginto. Kaya maganda din siguro dito ang hanap buhay. Gintuan dito. Yung mga kunan, kinakarabod-kabod dyan. Oh, kinukuha ng ginto. Yan, may kalayuan lang talaga. Hmm, bago makarating. Papakita ko rin sa inyo yung aking pagkukurti. Makukurti. Na pang bahay-bahay. Burbutukan lang po ang aking gagawin. Mga isang daang pawid. At ang hirap pag-akyat dito ng pawid. Uutay-utayin ko lang. singkwenta muna. Sunod. Pag medyo ko naman, another singkwenta. Pag may pira. Unahin ko muna singkwenta ang pawid. Grabe, grabe ang layo. Oh, ganda ng view. Tingnan niyo ang paligid. Oh, ganda. Tapon ninyo. Oh, diretso naman po ito.
Igi dito at may kawayan din, pwede pansahig. Hmm. Dahil mga ano, mga bilugin lang yung kukurtihin ko para sa ano, hindi na bumili. Hmm. Kurti ako mga bilugin kahoy. Ang layo. Ayan, may katmon. Kahoy na katmon. Naroon pa oh, may bunga. Ganda ng mga ano dito. Oh, na yan yung bundok. Akan tayo sa bundok. Matatanaw natin yung gandang bundok. Oh. Yung sentro ng gitna ng bundok. Ang dami rin dito mga nagkakabod, nagma oh, nagmimina. Kaya may pangilang-ilang bahay dito. Hmm. Mga butukan po yan. Mga ganyan lang din gagawin kung butukan. Hmm. Palinjo palusong naman tayo. Ayan, ito na naman po tayo. Hmm. Pababa na, di sa damuhan. Ano. Oh, malapit na tayo sa aking tinabasan. Hmm. Ayan. Balik tayo dito. Mangungurti lang ako ng kahoy. At para gawin nating bahay-bahayan. Para pag ano, dito na ako mauwi. At para maglinis. Bahay-bahay, kahit baraluktot na kahoy, pwede na yan. Basta't matibay. Itatayo na bahay. Ayan. Layo na rin. Hmm. Ayan. Ngayon, pwede na itong kurtino. Hmm. Laki na. Yan, oh. Natin, oh, na kahoy. Yan, nakakapangkurti tayo. Hindi ko natapos kurtihan at ito na meron pa dito. Ito. Yan, kurti natin.
Hindi ko natapos magkurti at medyo nauhaw na at naugutom pa. At medyo malayo dito ang tindahan. Hindi ako nakabili sa pag-akyat ko. Ayan. Kaya yan yung kinurti ko na yan ay igagawa ko dito ng bahay at mabahay ako dito para malapit na sa aking hahawa ng bundok at pagtatamnan. At mag, magpapanimulang panibago na magtanim. At para lumaki na rin yung mga nyug na yan. Oh. Yan o, oh, may pispan dito sa aming panibagong pagkabuhayan. Doon tayo, kasama natin si kasama natin at isa rin sa akin nagyaya. Ayan po yung aming tinatabasan, oh. Grabe, nag-uulan. Silong kami dito. Ang pandong lang namin ay trapal. Ayan oh. Oh. Ito ang mga gamit namin. Ayan, trapal lang at ano, tuloy-tuloy kami, magtatabas kami. Papahulaw-hulaw na naman, tabas na naman uli. Yan. At talagang mas maigi ngayon nagtatanim-tanim. At sariwan-sariwa ang gulay. Sariwa-sariwa rin ang pagkain. Yan, oh. Dito tayo ngayon sa ano. Oh. Tagal na mithi-mithi ko itong ganito mga taniman. Kaya katagpo ako na inim, in-invite ako ng isang kasamahan natin, kaibigan na magtatanim. Hindi ako dalawang isip na magkuha na pagtatanim at gawa ng ito ang hanap-hanap ko rin taniman na pangmatagalan. Ay, ito ay pangmatagalan na dito. Ayan. At may pispan pa po tayo dito. May pispan pa yung isang ano, apat na pispan daw po ito ay lilinisan na parehas at lalagyan rin namin tanim. Ayan o, yung gustong sumuporta. Suportahan lang natin at malagyan po namin itong isda. Hmm. Ah, kar karpa.